Hi!
Ah,
Hello! Nakaligo na po ako. Hi kamo, hi!
hi.
Kamusta po kayo?
Kumusta kaya?
O sige, magpakilala ako po.
Apa
Mm. Si Kylie.
Kali. Jesus.
Mm. Mm, bubuksan ito. Ito kami sa likod guys, medyo malamig-lamig. Wow! May pagkain pala si Kay. Patikim ako ha. Isa lang ha. Ikaw muna. Sarap. Sarap.
Apa?
Ako naman. Mm. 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 Sarap.
Apa?
Hi mo pala si mama mo. Hi mama.
Hello.
Hello. <laughs> Sabi niya hello. O, sige, sayawan mo muna si mama. Sayaw mo. Alam, ano yung alam mong sayaw? Ay! Hmm. Hmm. Ano alam mong sayaw? Anong alam mong sayaw? Ari munting-munting, ari munting-munting, <laughs> charot. Hmm. Sabi ko kay tatay kung mayroong matitibang saging. Ayun si tatay. Ito po yung titibain ni tatay. Na saging. Ayun oh. Ang lalaki pala tay. Malalaki. Pwede na ba yan?
Hmm, tang kana na nga garugan.
Ah.
Masarap pala ito, te.
Oh, masarap siya. Tulungan natin si Tatay Ning.
Ay, dito ka lang.
Kami ang mag-ano niyang ano, saging?
Saging mo. Saging. Bukasin kasi.
Bumili na ako ng tinapay kanina sa kanto.
Papunta dito?
Di pa nakalat.
Ay! <laughs> Ayaw, ayaw makisama nung ano. Ayaw makisama. Saging dapat ito yung, eh, ano yung atong saging ito tayo? Hihilahin ko. Yan.
Madali lang naman.
Oh, udah udah udah.
Ano? Yun na, okay na. Hmm. Ano yun, baka sobrang init yan, tay. Kaya ganyan naluto na siya. Yung saging.
Ah, sudah sudah sudah.
Oh, sobrang init, guys. O, tingnan nyo. Sobrang init. Ganun yung saging.
Ang kumunta mana?
Naluto siya.
Dakila eh.
Malalaki pa naman.
Saging?
Mm.
Anong English ng tubig? Anong English ng bahay? Anong English ng bulaklak? Very
Yan.
Ano sa padin bay?
good!
Ha?
Sa padin pa yan.
Well, eh, ano nyo na? Isapad-sapadin nyo dito tayo. Dito kayo. Mainit yan. Dito.
Di ba na yan?
Dito na lang ah, para magtadtad dito. Um,
Anong English ng saging? Anong English ng tubig?
Ano daw?
Anong English ng tubig? Anong English ng bulaklak? Anong... Tamis yan.
Lalaki, no?
Mm, mahal yan pag kinilo.
Kinilo tong mahal. Ay, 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 ay. Mahinang klase. <laughs> Guys, oh, saging. Lalaki.
Mag-hi ka doon sa camera. Hi! Kamo, hi! Doon na. Hi! Punta ka doon, dali. Hi! Dali. Wala daw? Ay, hindi ko alam. Sinabi?
Ay, naku, naiwan yan.
Ah, hindi ko alam. Sinabi?
Ay, naluto siya ng gusto.
Hmm, hindi ko alam. Hindi ko napansin.
Ito, pangit to. Ay, ito, ay, no, tigas na pala.
Hmm.
Okay pala.
Mm-mm.
Tingnan nyo guys, ang saging. Ang lalaki. Oh, ang lalaki ng saging. <laughs> Tawa. Wala kayo na sabod ito.
Nung pinaliguan ko.
Nung pinaliguan, napreskuhan na, no?
Oo, sige. Eh, ano ko. Tay, dyan yung bata ha. Huwag yun.
Mm-mm. Mamaya, pag lumukso dun sa...
Nanak, may, may kukunin lang si mama. Na, dyan na ikaw ha. Opa.
Mm. Ito, dito na to. Malambot na tayo, oh. Yung dulo, masisira na yan.
No.
May part na ano, oh, parang naluto yun sa, sa ano, ya araw. Yan, oh. Yan. Yung bata may dala ng sako. <laughs> Isako ko daw. Isako, isasako na natin. Ha? Si, Ma, si Aling Liit. Si Aling Liit. Sako natin guys kasi iuwi natin yan. Ako po sila Aling Liit. Sabihin mo dun sa camera, hi. Ako po si Aling Liit. Eh, kaso, ito, iiwan ko kasi pangit. <laughs> Yun na lang to ha. Yun na lang to. Ito ang akin. Ito, iwan ko yan. Ito, ito ang dadalhin ko ha. Ha? Ang lalaki oh. Mm. Lalaki. Hmm? Mm-mm. Hmm? Ayos yan? Ayos yan. Sure. Sure na sure? Sure na sure. Sure na sure. Manungkit tayo guys ng ano. Ng mga...
Ito dalawa.
Ito, to, to, to. Ba't walang ano to, Nay? Wala nang panungkit siya. Yung parang ano.
Pakitin na lang to.
Po kami ng mangga, ilan yun? Ano yun? Lima. Lima yung nakuha namin. Dahil tayo guys ay mamaya uuwi-uwi na din. Tayo muna ipupunta dito sa bahay na pinapagawa ni ano, ni Brenda. Nasaan kayo, Nay? Ang taas naman, madaming hinog kaso ay mataas. Ito pala guys, marang. Napakita ko sa inyo dati. May mga bunga-bunga na, na naman siya guys. Sarap nito guys, tong marang na ito. Ang sarap-sarap niya. May mga bunga siya eh. Saan ba yung nakita kong bunga? May bunga dito eh. Ayun. Ito po yung ano, bunga ng marang. Ayan oh. Yan, bunga ng marang yan. Tapos ito. Yan. Ito, yan. Tapos yan, ito pa. Ang dami niyang bunga. Ito, maliliit yung, yung sa taas yung iba pa. Yan, sana tumuloy siya kasi masarap para yan. Tapos, ang kalamansi pala dito ay madami ding bunga. Ayan o. Kalamansi. So, yun. May aso pala dito. So, yan. Punta tayo dito sa bahay nila. Pinapagawa. So, ito pala guys, pinapabubungan na nila. May bubong na siya oh. Yan, may bubong na. Sinisimulan ng bubungan. So, ito. Makikigulo tayo dito guys. Ito siya. Punta tayo dito. Hey, Renz! Saan ka magpipisonet? Sa kabila? Malakas din bang pisonet dyan? Wow! Uy, pag nabubungan pala ito, Ning, ano na? Ayun pala, may saging din pala sa dulo eh. Yan.
Res, res, res.
Eh, nasaan na yung nakakabit na ano? Yung bahay dito, na picture.
Tao, magkasunod sa akin. Yan lang ikaw.
So, yan guys. Ah, may bubong na siya. <laughs> Sila yung manggagawa. Mahangin pala dito, Ning, no? Mahangin. Mahangin siya. Hmm.
Ading mo ha, si ading mo ha.
Dito ka dito kay tatay dito.
Bilis na lagyan, oh. Karang kailan lang tayo pumunta dito. Wala pang bubong, may bubong na. Tapos, ito yung mga kwarto. Napakita ko na sa inyo dati, guys. Yan.
Eh, si Kylie! Hindi, meron na mayroon si ano na.
Tapos, dito sa mga kwarto dito, makikita nyo naman, guys, yung dating sagingan dito, oh. May naiwan pa ng mga saging dito. Yan, oh. Yan pa rin yung mga saging ng aking parents. Ayan. Saging pa rin yung mga yan. Yun. Ito yung dalawang kwarto dito. Tapos, tago pala yung kwarto nyo, ano? Tago ano? Kasi yan, oh, may harang. Ayan. Ito, yung kwarto nila. Yan. Yan yung kwarto nila. Ito naman yung view. Para sa dirty kitchen nila. Medyo mataas pa ito, guys. Ito, oh. Mataas yung tayo ng bahay, eh. Mada, ano, madaming tambak, kumbaga. Ayan, oh. Yan yung view dito. Yan yung view nila. Diba? Yan. Ito yung kwarto nila Brenda, eh. Ito. Yan siya. Oh! Ito yung pinakamaganda dito, yung view. Kasi nga, paglabas mo dito, oh. Ay, pagdungaw mo pala dito, oh. Fresh. Yung makikita mo. Ayan, diba? Oh, ano, anak? May pako, anak, dito. Lakad doon kay tita. Yan, palabas na tayo dito. Bawal dito. Pumasok. Restricted tayo <laughs> dito. Pag nangyari na yun, hindi na tayo pwede pumasok dito. Yan.
Hindi ka na.
Oh.
Go!
Let's go daw. Let's go.
Tignan mo naman ang
Umo. Ay, oh, paw pawisan na.
Ay, ay!
Tignan mo yung ano mo, kadungit-dungit mo na naman.
Puro pawis na.
Mm-hmm.
Halika na dito, uwi na nga ako. Kukunin ko na yung sasakyan. Uwi na ako.
Ang daming pawis, oh.
Mm.
Ah,
Grabe ang pawis ni Kylie.
Oh, Allah.
para kang ano, bakit?
Grabe, pawis.
Ano yung sinasabing
Dirty yan, dirty.
tawag ng mentor?
Ano yan, kuya? Pang malakasan?
Hoy, hoy, babay na.
Ha?
Dito ka.
Baka hindi pang malakasan yan sa bagyo.
Malakasan to. Malakasan to ni Jerry ah.
Wala si Karang sila anak karang dito.
Ha? <laughs>
Gumawa ko tayo, marami naman lipad na bahay.
Ah, <laughs> ganun gayon. <laughs>
Kasi
Hmm. Dito sa, ito naman yung harapan dito sa mga kapitbahay dito. Ayan. Wala, nangapit bahay na kayo. May aratilis pala dyan. Ito. Tapos yun naman yung bahay ng parents ko. Yan. May mga halaman dyan na makukulay. Ito naman po yung street namin dito. Yan o. Oh.
Bitawan mo na yan. Iwan mo na yan. May aa yan.
Nakatakbo ka kaagad doon.
Wala nga. Inahabol ko yun. Si Kuya Rin. Oh. Yun ah.
Yan.
Iwan ka na ni Kuya Rin. Hindi, babalik na.
Hmm.
Bibili siya ng yelo, ng ice. Bibili siya ng ice.
Ito.
Halika na, sakay na tayo sa kotse.
Yan yung bahay nila Brenda.
Iwan mo na yan.
At saka ni Benedict.
Ay, ay, iwan na kita.
Yan.
Halika na, sasakay tayo ng kotse. Neng, dito.
Yan.
Sasakay na tayo sa kotse. Kunin ko yung damit mo.
Yan po yung bahay na pinapagawa nila. So, yun. Tawak ng bahay nyo, yung pinakaloob. Alam mo ang sukat?
Hindi.
Hindi mo alam?
Nine.
Anong guys ka dyan?
Anong guys? Guys, sige, sige.
Guys daw sabi ni Ricky. Guys, ayaw kaming paalisin ni Brenda.
Kay kay
Sabi niya, sama ako. Sasama ka? Ayaw nang, <laughs> ayaw nang umatras. Paano yan? Paano tayo makakaalis niyan? Ayaw mo nang...
Hindi, ay papalit si...
Babalik kami. Babalik kami. Sasama ka? Opo. O sabi, kunin mo na yung damit mo. Diyos ko po. Kunin yung damit.
Sila, ay makikipagbilan daw sila.
Dali na. Nung nagpaandar ako guys ng sasakyan, takbo sa akin. Sama ako. Sabi, ayan na yung batang makulit.
Tingnan mo.
Ha.
Ate Erin yun, ate.
Ay, ito na si Mama. Hi, Mama!
O dalawa, usap mo niyo muna. Usap.
Hi, Mama! Ayan si Mama. O, usap mo si Mama.
Pabili ka na ng sipon.
Hi, Mama! What are you doing, Mama?
Oh. Mag-English ka na.
Pabili ka na ng cellphone!
Mama!
Where are you? Kamo.
Pabili ka na ng cellphone!
O, sa'yo na. O, sige.
Nako, ayaw makipag-usap sa'yo, Ning.
Ibigay, ibigay, ibigay mo na. Bigay mo na. O.
Ay, ay, ay.
O, yan na.
Wow! Si Mama!
Umal
Punta nyo doon na, para punta na kami.
Aba niyo. Ay, ay, ayan ako.
Yan.
<laughs>
Nyamutan! Babasagin mo ay!
Patay tayo dyan.
Naku, ayaw!
<laughs> Ayaw talaga.
Nabasag pa yung cellphone ko!
Hindi natin mauto to, guys.
Ko!
Kaso, pag sinama,
Pandarin mo yung motor! Tayo na dun sa kay Haya.
kapag sinama to, mahihirapan si Brenda bukas kasi nga wala ang sasakyan.
Kausapin mo muna si Mama. Kausapin mo muna si Mama.
Magko-commute sila.
Ayaw mo? Sige, Mama ko na lang to ha.
Magpunta tayo sa...
Eh, hi muna sila. Hi muna sila para ano, sama ka.
Ayaw magsama.
Hi!
Ay, gusto magsama.
Hi! Kiss, flying kiss. <laughs> Aray ko, aray ko, mga ba, yung mga pamangkin kong ito. Diyos ko!
Apo! Tignan mo na po ang bata.
Paano yan? Naku, paano tayo makakaalis niyan?
Alis na ako ha.
Tara, tara kay ano pa, ano to? Halika, tagala tayo.
Bye-bye!
Aray tayo dyan.
Gala tayo. Yay!
Kasi yung pamangkin ko, guys, kumbaga, dito na sa amin lumaki, kami na yung nakikilala nila.
Kasi mama niya ay nagtatrabaho po, work abroad po. So yun. So yun pala guys, dugtong natin dito sa ating vlog. May nagtatanong kung nasan po yung aking asawa, na hindi daw nila nakikita sa aking vlog. So yun. Yung asawa ko guys ay nasa ano po, uh, work abroad din po siya. Bumalik na po siya sa dati niyang trabaho. So nakikita niyo siya nung pandemic. Tumigil lang po siya ng pag-abroad nung pandemic. Uh, umuwi kami dito sa Mindoro. So yun. Dahil nga, syempre, masyadong magastos. May mga anak kaming ano, college, tapos high school. Syempre yun guys, nagtutuition, magastos, kumbaga. So, kailangan niya mag, ano uli guys, uh, bumalik ng work abroad po uli. So, yun guys. Kaya hindi po yun siya nakikita na dito, nakasama namin dito sa bukid. So, yun, yung tindahan namin. Um, nagbabantay doon guys yung aking in-laws. Kung minsan naman ako. So, yun. So, yun lang guys. Naidugtong ko lang pala kasi may mga nagtatanong doon kung nasan daw si mister ko, hindi na daw namin nakikita. So yun, mga nag-iisip ng hindi maganda, hindi po yun. So yun guys, naisabi ko na ha. So syempre guys, hindi ko na din po sasabihin kung nasan yung asawa, kung saan banda siyang lugar. So ano na lang po, uh, privacy na lang po. So um, at least alam po yun kung nasan po yung aking asawa. Kami pala guys ay uuwi na. Hindi ako nakapark ng maayos dito kasi may mga materyales na Brenda dito, oh. Ayan, oh. Yan, ang dami. So, ayan, ganyan to. Ganyan lang yung pag-park ko dito. Dito lang sa bungad. Yung saging na nata nakuha mo?
Andito na sa ano.
Yung mangga, may mangga pa doon.
Ay, yung mangga ko okay na sa akin. Yung mangga. Ayun oh, nagawala doon oh.
Kawawa guys yung... Kawawa guys yung ano, yung pamangkin ko. Kasi hindi pwedeng isama ni Brenda. Hindi ko naman pwedeng isama. Ayun yung bahay nila, Sheng.
Balik na lang ako bukas. Sama ko kaya.
Balik na lang bukas na!
Balik ako bukas. May siya oh, umiyak oh. Paano ituturo ka sa kanila? Oh. Oh.
Nag-iyak na si... Eh, basta mo na. Ayun guys, sama na lang daw, sabi ni Brenda. Wala, nagwawala talaga eh. Dali mo dito, dali mo dito.
Damit, at saka ano yung ano mo kayo?
Diyos. Kawawa din, hindi maiwan. O ano na, okay ka na? Diyos ko, nagwangal-wangal ka na. Para presko, para lang ano ah. O, masaya ka na na? At yun na nga guys, hindi mapatigil ni nanay pala yan.
Masaya ka.
Kaya na namin sinama. Kita ko si nanay, iyak na si nanay. <laughs> Nahirapan siya sa bata. Hirap na siya sa, sa bata. So yan po.
Hindi, hindi niya na kinakausap si Irene. Ayaw niya nakausap.
Ayun yun ang kausapin yung nanay niya. No ko, shout out sa'yo, Neng. Kami na yung kinikilala niyang mother. Ang dami niyang mother dito. Si Mami Arlene, ako, saka si Mama Brenda. <laughs> Dito na tayo guys sa Santa Cruz. Ako lang guys ay ano, nagpapahangin ng sasakyan. Kasi oh.
Palansay na po tayo.
Sadyang marami lang talaga ito kasi di sa talipapa ito.
At kami pala guys ay dumiretso dito sa bayan ng Mamburao, Occidental Mindoro. So yung meron po kaming uh, lalakarin lang dito ni Brenda sandali. Tapos yun, yung mga, yung dalawang bata guys ay nagya, uh, nagyakag na ano, dito na din kakain. So para na din guys yung ano, yung pamangkin namin ay makakain na din kasi nga nakakaawa naman. Tapos minsan lang po makalabas. So yun. Ito nga po pala guys ang Mamburao. Yan. Pupunta tayo ng ano dito sa may Kapitolyo. So yan, kakain daw muna bago umuwi. Nag-request si Kusaya.
Kasama natin si Kylie.
Kasama si Kylie. Para si Kylie guys ay makakain din.
Imagine nasa fifth floor na tayo.
Paakyat po ito sa ano, sa Kapitolyo dito sa may Mamburao. Yan. Kita mo sa iha. Yan. Ang mabibilis magmotor dito. Ayan siya guys.
Oh, may nag-jogging. Ay, mami, punta tayo pala ng ano para sa palaruan para makalaro din si Kay eh, Kylie.
Yan, pwede dyan. Mamaya, pag maaga pa, pwede naman yun. Meron bang Christmas light pa rin dyan? Wala na sa ano.
Wala na ata.
May kainan din dito ang alam ko ning eh.
Yung ano dyan, yung paakyat.
Ah, okay din ang luto nila?
Hindi namin nasubukan dyan, Ting.
Ano niyo ba nasusubukan dito?
Then doon na tayo sa ano.
Ano, available pa? Ay, lipot-pot.
Mami, doon tayo sa isa.
Saan? Ayun na. Masaya ba ang aming Kylie? So yun lang po yung aming vlog sa buong maghapon. Thank you so much po sa inyong panonood. God bless us all po. Thank you po sa panonood. Bye-bye. See you around mga people. Mwah.